Kamustahin ko ang papa ko. Papa! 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 Grabe, sobrang namiss. Kamusta?
Singer na si Lyca Gairanod hinangaan at umani ng papuri mula sa mga netizens dahil sa pagiging mabuting anak nito sa kanyang ama na may sakit. Mula sa official Facebook page ni Lyca Gairanod ay masaya nitong ibinahagi ang isang video kung saan ay makikita ang kanyang pag-aalaga at pagmamahal sa kanyang ama. Sa video na naibahagi ay mapapanood na agad na niyakap nito ang kanyang ama habang masaya niya itong kinakamusta. Nakakatuwa naman ang kanyang papa dahil kitang-kita sa mga mukha nito ang pananabik na makasama at makayakap muli ang kanyang anak na si Lyca matapos mawala ito ng ilang araw. Mapapanood din sa video ang tila naiiyak na mga mukha ng ama ni Lyca habang kinakausap niya ito kahit na nahihirapan ito sa pagsasalita. Umani nga ng papuri ang naturang video kung saan ay marami sa mga komento ang talagang humanga kay Lyca dahil sa pag-aalaga at wagas na pagmamahal nito sa kanyang magulang. Narito ang buong video, panuorin natin.
Hi everybody! So kakadating ko lang guys. 4 days ako nawala. Kamustahin ko ang papa ko. Papa! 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 Grabe, sobra kita namiss. Kamusta ka dito? Kamusta ka? Oh, may gift ako sa'yo. Oo, di ba? Sa'yo yan! Tinatawagan kita, hindi mo sinasagot yung tawag ko. Oh.
Pabango.
Pabango yan. Ah, pabango natin? Tingnan natin para mabango ka. Tama pa para mabango. Oh. Hindi mo sinasagot yung mga tawag ko. Namimiss na kita. Namimiss kita eh. Oo. Tingnan mo sa cellphone mo. Ay, sus. Sobrang busy mo? Ah, sobrang busy? Ay, bakit? Inapi ka dito? Inapi ka? Grabe, sino nag-api dito? Nawala kami ilang araw, inapi ka? Inapi ka, Papa? Grabe yung ano niya, kapikian niya.
Paano ka inapi?
Paano ka? Paano ka? Hinampas-hampas ka? Ha? Papa, dali, sagot ikaw. Binugbog ka? Grabe. Grabe yung pang-ano niya sa sarili niya. Tingnan mo. Ah, binugbog ka? Sino? Sa labas? Grabe yung pagsusubong niya kay Tito.
Wow! Ayan ba yung binugbog ng Jollibee? Pagkatapos ka bugbugin? Kami sa'yo, madami. Madami kami pasalubong sa'yo. Huwag ka na umiyak. Buhay mo. Oh, huwag ka na umiyak. Na nakikita siya ng mga tao doon, oh. Hoy, mag-hi ka muna daw sa kanya. Mag-hi ka din.
Hello?
Ayan. Ayan. Mag-hi ka din sa kanya. Ayan. Alam mo naman yan.
Kasi 4 days kami nawala.
Oo. Alam mo naman na 4 days. Na paano ang tagal namin nawala, no? Yung hati niya. Ay, yung hati niya. Grabe siya. May hati ka pala? Namimiss mo kami? Ay, sus, namimiss ko rin ang papa ko. Namimiss ko din yan. Oh, ilang araw ka nawala? Hindi ako nagpaalam sa'yo? Nagpaalam ako sa'yo. Sinungaling ka na naman. Ha? Grabe yun. Grabe, grabe. Bakit ba? Oh, wag ka na umiyak ha.
Hindi na, babay na tayo.
Oh, wag ka na umiyak ha. Okay, kukunin ko yung mga pasalubong mo ha. Okay? Huwag ka na mag-cry ha. Oh, magbabay ka na sa madlang people. Bye-bye. Oh, dali na. I love you. Wow. Ano, akala nyo, magaling na magsalita ang papa ko. Oh, bye-bye na, bye-bye na. Oo. Hi, Papa! Di ba sabi ko lalabas yung aso niya sa labas? Ang galing niya. Yung sabi niya, ay, mag-video na naman kayo sa akin, ha? Tapos ganito yung itsura ko. Papa!
Wait.
So, Papa, di ba naghanap yung cellphone mo? Nasaan yung cellphone mo? Nawawala? Ha? Si Papa kasi, lagi yan siya naghahanap ng cellphone niya. Di ba, Pa? O, nasaan yung cellphone mo na naman? Nandun sa, kahit saan? Andyan lang, andyan? O, ano naman, naiyak ka na naman dahil sa cellphone mo. So, may surprise ako sa'yo. Ayan. May surprise ako sa'yo. Bili lang kita ng charger. Bili lang kita ng charger. Open, open. Dali, may charger na siya.
Wow, may charger na yung phone niya.
Oh, may charger na yan. <laughs> Wow. Wow, meron ka ng ganito, Papa. Yes! Meron ka ng ganyan. Oh, saan yung cellphone mo? Paano i-charge? Meron ka ng cellphone! Wow! Wow, may cellphone! Wow, may cellphone. Dali na. Oh, dali. Oh, dali.
Wow.
Open, open natin. Open. Oh. Sino pa natin? Dali. Wow!
Wow, ang laki naman ng camera. Wow! Open natin, open. Open natin. Ah, wow! Pangarap mo to? <laughs> Pangarap mo pala yan? Ayan na, oh. Oh, ayan na. Hala. Mamaya, hintayin mo kasi naglo-loading ba? Wow, patingin ng camera. Wow, ang ganda naman ng camera. Asan yung cellphone mo? Hala, ito na yun. Oo nga. Hala. <laughs> Ito na yung bagong phone ni Papa.
Yan na yung bago mong phone.
Yung cellphone mo? Ito nga yung pinagawa namin. Ah, di ba? Ang ganda. Wow! Oh, dali. Tignan mo dali. Wow! Oh, tignan mo. Oh. Oh, ayan yun. Oh, wow! Wow! Patingin ako ng mukha. Oh, dali, pakita mo. Oh, selfie. Papa, ayun. Mag-smile ka. Smile. Smile. Smile, Papa. Smile. Ah, smile ka, dali. Ah. Dali, mag-selfie tayo. Ito ba yung ganitong itsura ng niregaluhan ng cellphone?
No, tito, yung phone yung luma.
Parang hindi ito masaya. <laughs> Parang hindi masaya dito. Papa! Ito na oh! Yung bago mong phone. Oh, di ba? Matetext mo na yung mga kumpare mo. Ang cellphone niya. Ito nga yun, Papa. Pinagawa.
Nasira na kasi cellphone. Ay,
<laughs> Patay tayo. Patay tayo nito. May sentimental value kasi yun. Merong memories yun.
nasira na kasi yung cellphone mo.
Oo. <laughs> Ano ba?
Ito na yung cellphone niya.
Ito, ha?
Ayan yung cellphone mo.
Ito na nga yung bago. Ikaw lang kamo yung hindi masayang binila ng bagong cellphone. Ala, bakit? <laughs> Papa, ito na oh.
Regalo sa'yo to. Kasi ito yung bago mong phone.
Oo, regalo ko yan sa'yo.
Kasi wala ka ng phone.
Oo. Oo, di ba?
Oo. Yung regalo mong phone. Kasi lagi oh, di ba? May bago ka ng phone.
Oo, di ba? Hindi na yung madali. Malaki yung camera. Ano ba palatandaan mo?
Oo.
Wala, ito yon.
Ito yung bago mong phone.
Tinanggalan lang namin ng ano yan, case.
Alam ba, hindi ba yun Ano yung bago?
Oh. Oo. Papa, itong phone na to, regalo ko to sa'yo. Oo. Tapos, yung phone mo, naka-charge. Oo. Mabagal kasi mag-charge. Gusto mo hindi mo magamit yung phone mo. Kaya binilan kita ng bagong phone. O, nagustuhan mo ba yung bagong phone mo? Ah, nagustuhan mo ba? <laughs> Bakit nangatol ka? Ito, oh. Oh, di ba? Oh. Wow.